Hi guys! I-share ko lang sa inyo ang exercise para sa frozen shoulder dahil yun ang itinuro sa akin ng therapist at kailangan ko talagang tiyagaan to ng sa loob ng ano, <clears throat> dalawang buwan, araw-araw. Una, dahil nga sa frozen shoulder ko. Matagal na kasi ito, kaya sabi nung ano, kailangan parang matagal ito bago maibalik sa normal. Una, mag-ano muna tayo, mag tawag dyan, warm up. Doon kasi sa ano, clinic may parang pulley siya. Kailangan ganun, pang warm up pa, ng mga three to five minutes. Eh, dahil dito na tayo sa, ano, dito lang tayo sa room natin, kaya ganun na lang ang gawin natin. Igalaw-galaw na lang para ma-warm siya. At ito yung unang exercise na itinuro nila sa akin. Sa gamit lang ang wall, ganito lang ang gawin. Ganyan, tapat ka lang dyan, tapos i-ganon mo. Itaas mo siya hanggang, hanggang kaya mo. Tapos turn ka sa uh, right side. Ganun. I- iangat mo talaga siya hanggang sa makakaya mo. Tapos, ano siya, twenty reps ang gawin mo. Kung kaya mong thirty, gawin mo thirty. Pero sa umpisa, mahirap talaga. One week na akong nag-exercise at saka nakita ko naman na may, ano siya, may improvement. Medyo natataas ko na siya ng husto. Ayan. Ganyan siya. Tapos, lingon ka sa twenty, twenty reps ang gawin niyo. Ayan. Sa isang linggo, medyo na ano ko na. May improvement talaga siya. Tapos, pangalawa, mag-side view ka sa wall. Ganyan. Ganyan. Tapos, ganun pa rin. Iangat mo talaga yung shoulder mo. Tapos, ganun ka ng konti. I-side mo yung ulo mo. Pag ganun. Tapos, twenty reps din siya. Ganyan. Ayan. Ganyan. Tiyaga lang talaga guys kung gusto natin gumaling. Ganyan. Masakit sa una. Sobrang sakit. Pero katagalan, masasanay din yung ano mo. Kailangan straight body lang siya. Yun. Tapos, pangatlo, kailangan may stick kayo. Ganito. Hawakan mo lang. Ito talaga nung una, nung una ko itong gawin. Pag itaas ko hanggang dyan lang. Hanggang dyan lang talaga sa ulo. Hindi ko siya malagay sa likod. Kailangan kasi, mailagay mo siya sa likod. twenty reps din siya. Ganyan. Teka, tanggalin ko lang yung tali ko kasi sumasabit. Ganyan. Itaas mo ganon. Tapos, yan. Ilagay mo sa likod mo hanggang dito. Nung una ko itong gawin, hanggang dyan lang. Hindi ko talaga ito ma, ma masyadong magalaw. Ayan. twenty. Ganyan. Kung kaya mo hanggang twenty-five to thirty, uh, ganun ang gawin mo. Tapos, pangatlo, pang-apat. Madali lang naman. Ito, ito ang hindi siya masakit pag gawin mo. Ganyan lang siya ang gawin mo. Yan. twenty reps din.
Bale, pang ano na tayo? Pang, pang lima. Ito yung pang lima. Ganyan, hawakan, hawak mo yan dyan, tapos ganon. Yan. Tapos, iswing mo ng ganon, tapos pa ganon. Ganon lang. twenty, twenty, twenty reps din siya. Ganyan. Kailangan mo talagang maramdaman yung sakit at it, unti-unti mo siyang itodo para siya masanay na ma, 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 maano siya, mabanat. At ang pang-anim, magtali muna tayo. Pang-anim. Ganito. Lagay mo yung ano mo sa likod, ganyan. Pero wag mong, wag mong ihawak ng ganon. Ganon lang siya. May distance. Yan. Tapos, iganon mo siya. Yan. Yan. Ayan. Sobrang sakit siya dito talaga. Masakit siya i, ano, igalaw. Ayan. Ganyan. Ganon. twenty reps din siya. Hi guys! Share ko lang sa inyo ang exercise para sa frozen shoulder. Dahil yun ang itinuro sa akin ng therapist. At kailangan ko talagang tiyagaan to ng sa loob ng ano, <clears throat> dalawang buwan, araw-araw. Una, dahil nga sa frozen shoulder ko. Matagal na kasi ito, kaya sabi nung ano, kailangan, parang matagal ito bago maibalik sa normal. Una, mag-ano muna tayo, mag, tawag dyan, warm up. Doon kasi sa ano, clinic, may parang pulley siya. Kailangan ganun, pang warm up ba, ng mga three to five minutes. Eh, dahil dito na tayo sa, ano, dito lang tayo sa room natin, kaya ganun na lang ang gawin natin. Igalaw-galaw na lang para ma-warm siya. At ito yung unang exercise na itinuro nila sa akin. Sa gamit lang ang wall, ganito lang ang gawin. Ganyan, tapat ka lang dyan, tapos i-ganon mo. Itaas mo siya hanggang, hanggang kaya mo. Tapos turn ka sa uh, right side. Ganon. I- iangat mo talaga siya hanggang sa makakaya mo. Tapos, ano siya, twenty reps ang gawin mo. Kung kaya mo thirty, gawin mo thirty. Pero sa umpisa, mahirap talaga. One week na akong nag-exercise at saka nakita ko naman na may, ano siya, may improvement. Medyo natataas ko na siya ng husto. Ayan. Ganyan siya. Tapos, lingon ka sa twenty, twenty reps ang gawin niyo. Ayan. Sa isang linggo, medyo na ano ko na. May improvement talaga siya. Tapos, pangalawa, mag-side view ka sa wall, ganyan. Ganyan. Tapos, ganun pa rin.
Iangat mo talaga yung shoulder mo, tapos ganun ka ng konti. I-side mo yung ulo mo, pag ganun. Tapos, twenty reps din siya. Ganyan. Ayan, ganyan. Tiyaga lang talaga guys, kung gusto natin gumaling. Ganyan. Masakit sa una. Sobrang sakit. Pero katagalan, masasanay din yung ano mo. Kailangan straight body lang siya. Yun. Tapos, pangatlo, kailangan may stick kayo. Ganito. Hawakan mo lang. Ito talaga nung una, nung una ko itong gawin. Pag itaas ko hanggang dyan lang. Hanggang dyan lang talaga sa ulo. Hindi ko siya malagay sa likod. Kailangan kasi mailagay mo siya sa likod. twenty reps din siya. Ganyan. Teka, tanggalin ko lang yung tali ko kasi sumasabit. Ganyan. Taas mo ganon. Tapos, yan. Ilagay mo sa likod mo hanggang dito. Nung una ko itong gawin, hanggang dyan lang. Hindi ko talaga ito ma, ma masyadong magalaw. Ayan. twenty. Ganyan. Kung kaya mo hanggang twenty-five to thirty, uh, ganun ang gawin mo. Tapos, pangatlo, pang-apat. Madali lang naman. Ito, ito ang hindi siya masakit. Pag gawin mo, ganyan lang siya ang gawin mo. Yan. twenty reps din. Bale, pang ano na tayo? Pang, pang lima. Ito yung pang lima. Ganyan. Hawakan, hawak mo yan dyan. Tapos ganon. Yan. Tapos, iswing mo ng ganon. Tapos, pag ganon. Ganon lang. twenty, twenty, twenty reps din siya. Ganyan. Kailangan mo talaga maramdaman yung sakit. At it, unti-unti mo siyang itulo para siya masanay na ma, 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 maano siya, mabanat. At ang pang-anim, magtali muna tayo. Pang-anim, ganito. Lagay mo yung ano mo sa likod, ganyan. Pero wag mong, wag mong ihawak ng ganon. Ganon lang siya. May distance. Yan. Tapos, iganon mo siya. Yan. Ayan. Ayan. Sobrang sakit siya dito talaga. Masakit siya i, ano, igalaw. Ayan. Ganyan. Ganon. twenty reps din siya.